Noong March 2, 2010, na mga bandang alas 3 ng umaga, nakatanggap ng isang tawag ang 911 mula sa isang babae.
911. I'm in my house. They're shooting. They're shooting.
Who's shooting?
Oh,
How many times did you hear shooting?
10 times.
10 times. Do you know where it's coming from?
In the house.
In the house?
Yes. I need help. Please hurry up, please.
Okay, the officer's on the way. Just stay where you're at, okay?
Ang babaeng tumawag ay si Angela Kramer, isa sa mga nakaligtas sa pamamaril sa kanilang bahay. Nang dumating ang mga pulis sa pinangyarihan ng krimen, tatlong bangkay ang kanilang natagpuan. Ito ay ang mga magulang at kapatid ni Angela. At ang tatlong biktima ay pare-parehong mga may tama sa ulo at sa katawan. Bakit nga ba pinagbabaril ang pamilyang Kramer sa kanilang tahanan? At sino ang posibleng gumawa nito sa mga biktima? Kaya kung interesado ka sa aking kwento, tara at aking isasalaysay ang buong pangyayari sa pagkamatay ng tatlong miyembro ng pamilyang Kramer. Bago po tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na ia-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Ang pamilyang Kramer ay binubuo ng 5 miyembro. Ang amang si Jeffrey Kramer na isinilang noong September 20, 1959 at ang inang si Lori Svatos Kramer o kilala sa pangalang Lori ay ipinanganak noong June 22, 1961 sa Cicero, Cook County, Illinois, USA. Ang mag-asawa ay ikinasal noong 1980. Kalaunan sila ay nagkaroon ng tatlong mga anak na pinangalanan nila bilang sina Anthony, Angela at Michael. Ang pamilya ay kilala sa kanilang lugar dahil sa kanilang pagiging mabait at sa pagkakaroon ng sariling auto repair company. Si Lori ay inilarawan bilang isang animal lover at mahilig sa mga halaman, habang si Jeffrey naman ay mapagmahal na ama at asawa sa kanilang pamilya. Ang pamilyang Kramer ay tahimik at sama-samang naninirahan sa maliit na bayan ng Darien, Illinois sa labas lamang ng Chicago. Ngunit noong March 2, 2010, ng mga bandang alas 3 ng umaga, nakatanggap ang pulisya ng tawag sa telepono mula sa 25 taong gulang na si Angela, ang anak na babae na Jeffrey at Lori.
Na mga oras na yon, si Angela ay bumubulong habang humihingi ng tulong sa dispatcher. Ayon sa kanya, nasa bahay siya at nagtatago sa kanilang cabinet dahil may nagaganap na barilan sa loob ng kanilang bahay. Makalipas ang ilang sandali, dumating ang mga pulis sa bahay ng pamilyang Kramer. Una nilang nakita ang isang lalaki na umaakyat sa bintana ng basement. Ang lalaki ay kinilala bilang ang panganay na anak na si Anthony. Ayon sa kanya, kasalukuyan siyang natutulog sa kanilang basement nang makarinig siya ng mga putok ng baril. Kaya naman nagtago siya sa likod ng pool table at hindi nagtangkang lumabas sa lugar na kanyang pinagtataguan. Hanggang naramdaman niya na tila ligtas na siya, sinimulan na niyang lumabas at umakyat sa bintana. Ito ay ang oras na nakita siya ng mga pulis. Dagdag pa niya sa paliwanag, dahil sa nagtago siya, hindi niya alam kung sino ang pumasok sa loob ng kanilang bahay. Habang patuloy na nag-iimbestiga ang mga pulis, nakita nila ang tatlong mga bangkay. Ang unang bangkay ay isang lalaki na natagpuan sa unang palapag ng bahay. Ang pangalawang bangkay ay isang babae na nakahandusay sa hagdanan at ang pangatlong bangkay ay isang lalaki na natagpuan naman malapit sa garahe. Ang lahat ng biktima ay binaril ng maraming beses sa ulo at katawan. Matapos matagpuan ang mga bangkay, nakita naman ng mga pulis si Angela na nasa loob ng isang cabinet. Siya ay inilabas sa cabinet na nanginginig pa sa takot. Matapos mailabas sa pinangyarihan ng krimen sina Anthony at Angela, sinubukan ng mga pulis na kausapin sila upang pangalanan nila ang mga namatay na biktima. Kinilala ng magkapatid ang mga biktima bilang kanilang mga magulang na sina Jeffrey at Lori at ang 20 taong gulang na kapatid na si Michael. Maliban sa magkapatid na Angela at Anthony, nalaman din ng pulisya na may isa pang taong nakaligtas sa pamamaril. Ito ay ang kasintahan ni Michael na sa mga oras ng krimen nasa bahay siya ng pamilyang Kramer. Kaya dahil doon sumailalim ang kasintahan sa isang panayam. Ayon sa kanya, siya at si Michael ay nasa sofa habang nanonood ng TV. Nang walang ano-ano, nakarinig sila ng malakas na ingay at pagkatapos kaagad nagsimula ang pamamaril. Sa mga sumunod na pangyayari, ang tangi na lamang niyang naaalala ay nakalabas siya mag-isa sa loob ng bahay. Gayunpaman, nailarawan niya ang taong namaril. Sinabi niya na nakasuot ang salarin ng all black at iisa lamang itong pumasok sa loob. Sa patuloy na pag-iimbestiga ng mga pulis, nakita nila sa crime scene ang sirang bintana sa bahay na may martilyo sa tabi ng bintana ng sala. Na-recover din nila ang isang shell casing ng 40 caliber Glock.
Batay sa pag-iimbestiga, pinaniniwalaan ng mga pulis na maaaring nangyari na nang marinig ni Jeffrey ang ingay, agad itong bumaba upang tingnan ang dahilan. Kaya dahil doon, siya ang unang binaril ng salarin at habang bumababa si Lori sa hagdan, siya naman ang kaagad na sinunod na barilin. At nang sinubukan naman ni Michael na lumabas ng bahay, napunta siya sa isang silid na malapit sa garahe. Kaya na-corner siya ng salarin at kaagad siyang binaril nito. Matapos ang pagsusuri sa mga biktima, pinagpalagay ng mga pulis na personal na galit ang dahilan ng pagpatay. Dahil wala silang nakita o na-report na anumang gamit ang nawawala o kinuha ng salarin. Matapos ang pag-iimbestiga, kinapanayam muli ng pulisya sina Angela, Anthony at ang kasintahan ni Michael upang makakuha pa sila ng ibang impormasyon. At batay sa kanilang mga kwento, naalis sila bilang mga sospek sa krimen. Kasunod na inalam ng mga pulisya ay kung may alam sila kung may gustong manakit sa kanilang pamilya. Sumagot naman si Angela na kakahiwalay lamang niya sa ama ng kanyang anak nito lamang nakaraang December. Tinukoy ni Angela ang lalaking ito bilang ang dati niyang kinakasama na si Johnny Borizov. Inilarawan ni Angela si Johnny bilang taong may problema sa anger management. Dagdag pa niya na hindi makasundo ni Johnny ang pamilya ni Angela. Kaya nga ang mga katangian na ito ay naging isa sa mga dahilan ng kanilang paghihiwalay. Patuloy sa pagsasalaysay ni Angela, 2 taon silang magkarelasyon ni Johnny hanggang noong 2009 nagkaroon sila ng isang anak. Matapos noon, unti-unti nang nag-iba ang pag-uugali ni Johnny. Naging possessive ito. Sa katunayan, sinubukan ni Johnny na ihiwalay si Angela sa kanyang pamilya. At naalala rin ni Angela na noong nakaraang May 2009, nag-arrange siya ng isang baby shower. Ngunit hindi sumang-ayon si Johnny kaya hindi ito natuloy. Dagdag pa niya, matapos niyang ipanganak ang kanilang anak, ayaw na ayaw ni Johnny na ipapahawak ang sanggol sa mga magulang ni Angela. Kaya kinuha ni Johnny ang sanggol at umupo ito sa isang sulok habang kalong-kalong ang anak. Pagkatapos nito, lalong lumala ang kanilang pag-aaway at nagpasya ng lumipat si Angela sa bahay ng kanyang mga magulang. Sa pagkakataon na yon, ayaw ni Johnny na magbigay ng suporta sa kanyang anak dahil ang gusto niya ay ang buong kustodiya para dito. Kaya nagkaroon sila ng pag-uusap patungkol sa kustodiya ng sanggol at nagsimula na rin ang maraming beses na pagbabanta ni Johnny sa pamilyang Kramer.
Sa hindi ko nahanap kung paano nakuha ni Johnny ang kustodiya ng anak nila ni Angela, sa mga oras ng pagpatay, kasalukuyang si Johnny ang nangangalaga sa kanilang anak. Samantala, habang iniimbestigahan ang krimen, sa parehong araw ding yon, tumawag si Johnny sa mga pulis upang alamin ang kalagayan ng kanyang asawa. Dahil ayon sa kanya, napanood niya sa balita ang naganap na pamamaril sa pamilyang Kramer. Sa mga oras na yon, sinabi ng mga pulis na maayos naman ang kalagayan ni Angela at ligtas ito. Pagkatapos, pinakiusapan ng pulisya si Johnny na pumunta sa police station, na kung saan walang pag-aalinlangan, pumayag naman ito. Sa istasyon, sinabi ni Johnny kung gaano niya kamahal si Angela, kaya labis itong nag-aalala patungkol sa krimeng nangyari. Gayunpaman, tinanong ng mga pulis si Johnny kung nasan ito nung panahon ng krimen. Sumagot naman si Johnny na magdamag daw siyang nasa kasino. Kaya naman kaagad na inalam ng pulisya kung talagang nasa kasino si Johnny at nakakuha naman sila ng surveillance footage. Batay sa footage, pumasok si Johnny sa kasino ng mga bandang alas 10 ng gabi at umalis naman ng mga bandang alas 4 ng umaga. Matatandaan na mga bandang alas 3 ng umaga naganap ang pamamaril. Kaya nangangahulugan na wala si Johnny sa pinangyarihan ng krimen. Gayunpaman, sa kabila ng alibay na ibinigay ni Johnny sa pulisya, naniniwala ang mga ito na kilala at alam niya kung sino ang gumawa ng pamamaril. Kaya kumuha ng search warrant ang pulisya para tingnan ang tala ng kanyang telepono. Batay sa tala, mayroong isang numero na nagmamay-ari ng isang nagngangalang Jacob ang sinubukang makipag-ugnayan sa kanya ng ilang beses bago at pagkatapos ng mga pagpatay. At sa katunayan, pagkatapos ng pagpatay, nag-iwan si Jacob ng isang voicemail para kay Johnny. Ayon sa iniwang voicemail, nagsabi ito na kailangan niyang sunugin ang kanyang telepono sa lalong madaling panahon. Dahil may ilang itim na SUV na sumusunod umano sa kanya. Samantala, habang nagaganap ang pagsusuri sa telepono, isang lalaki ang tumawag sa 911 para iulat na nakatanggap siya ng kakaibang tawag sa telepono mula sa kanyang dating roommate na nagngangalang Jacob Nodarse. Ayon sa roommate, tinawagan siya ni Jacob para sabihin sa kanya na nababaliw na siya. Dahil nung nagmamaneho siya sa highway, pakiramdam niya na parang may mga pulis sa paligid na sinusundan siya. Na kung saan ang mga katagang binanggit ni Jacob ay katulad ng tawag sa telepono na iniwan ng isang Jacob para kay Johnny. Patuloy sa salaysay ng roommate, pansin niya na si Jacob ay taong laging malungkot. At dagdag pa niya na si Jacob ay kaibigan ni Michael, isa sa mga biktima sa pamamaril, ngunit nagkaaway ang magkaibigan noong 2009.
Bagaman hindi niya iniisip na si Jacob ang may gawa ng krimen, ngunit sa tingin niya, maaaring makatulong ang impormasyong ibinigay niya. Dahil sa impormasyong sinabi ng roommate, tiningnan ng pulisya ang criminal history ni Jacob, ngunit wala ito kahit isang tala na ginawang krimen. Kaya tinangka ng pulisya na tawagan ang kanyang telepono ngunit walang sumasagot kaya pinuntahan na lamang ng mga ito ang lolo't lola nito. Ayon sa lola, hindi nila iniisip na makakagawa ng krimen ang kanilang apo. Gayunpaman, inamin nilang may depresyon ito at laging gustong magpakamatay. Kaya gumagamit nga umano si Jacob ng mga gamot para makapag-self-medicate. Patuloy sa pagsasalaysay ng lola na nang sumapit na ang edad ni Jacob na 18 taong gulang, nagpasya na umano itong lumipat at manirahan sa kanyang mga magulang. Dahil silang mag-asawa ay napakarelihiyoso. Samantala, habang ang ilang mga pulis ay hinahanap si Jacob, ang pulisya naman ay nangangalap ng ibang impormasyon patungkol kay Jacob. Kaya naman nalaman nila sa ilang database na bumili ito ng 40 caliber Glock katulad ng natagpuang shell casing sa bahay ng pamilyang Kramer. At matapos malaman ang tala ng database at impormasyon mula sa lolo't lola, pumunta ang mga pulis sa Florida sa bahay ng mga magulang ni Jacob upang tingnan kung nandun ang binata. Nang makarating sa lugar, sa kabutihang palad, nandun nga si Jacob. Kaya nagkaroon ng pagkakataon ng mga pulis na makausap ito. Nang kinausap si Jacob ng mga pulis, agad niyang sinabi na gumamit siya ng droga kaya buong gabi siyang gising. Dahil natatakot umano siya sa maaaring mangyari sa kanya at sa kanyang pamilya, lalong-lalo na kung magsasalita siya. Gayunpaman, nakumbinsi ng pulisya si Jacob na magiging ligtas siya at ang kanyang pamilya kung sasabihin niya sa kanila ang totoo. Kaya nagsimula itong magsalita at sinabi niyang naging magkaibigan sila ni Johnny noong 2009. Na kung saan noong panahon na napalaya siya sa kanilang tinitirhang apartment, binigyan siya ni Johnny ng matutuluyan. Kaya labis itong nagpapasalamat at humahanga kay Johnny. Ngunit napalitan din ito ng takot nang malaman niyang bahagi ng isang gang na nagbebenta ng droga si Johnny. Dahil ang grupong ito ay napakarahas na kung saan kalaunan naging bahagi na rin si Jacob ng samahang ito. Hanggang isang araw, sinabi sa kanya ni Johnny na marami nang alam si Angela patungkol sa mga miyembro ng gang at sa kanilang aktibidad. At nagbanta umano si Angela na pupunta siya sa pulisya upang sabihin ang lahat. Kaya sinabi ni Johnny sa kanya na kailangang patahimikin ang pamilyang Kramer. Dahil sa mga pahayag ni Johnny sa kanya, naniwala naman siya sa lahat ng sinabi sa kanya nito. Pagkatapos, sinimulan na niyang aminin ang ginawa niyang pamamaril sa bahay ng pamilyang Kramer.
Maliban sa pag-amin, naniniwala rin siya na ginamit talaga siya ni Johnny upang maisakatuparan ang kanyang plano. Kasunod ng kanyang pag-amin, isinalaysay rin niya kung paano niya ikinasatuparan ang krimen. Sa mga araw bago ang pagpatay, inutusan umano siya ni Johnny na bumili ng baril. Pagkatapos, gumawa si Johnny ng map ng tahanan ng pamilyang Kramer, kasama na rin dito kung saan siya papasok at kung kailan dapat niyang gawin ang krimen. Bago ang pagpatay, gumamit muna umano si Jacob ng pinagbabawal na gamot upang may lakas ng loob. Pagkatapos, pumunta na siya sa bahay ng pamilyang Kramer. Gamit ang martilyo, binasag niya ang bintana ng sala. Una niyang nakita ay si Michael at ang kasintahan nito sa sopa. Bago pa man niya barilin sina Michael, nakita niyang bumababa na sina Jeffrey at Lori ng hagdan. Kaya una niya itong pinagbabaril, kasunod muli ay binaril si Michael. Matapos silang pagbabarilin ng ilang beses, binaril muli ni Jacob ang tatlo, na sa pagkakataong ito ay sa ulo na. Pagkatapos, naglakad siya sa buong bahay para tingnan lahat ng kwarto, dahil inaasahan niyang mahahanap niya si Angela. Gayunpaman, hindi niya ito nakita. At hindi rin siya pumunta sa basement kaya tugma ito sa salaysay ni Anthony kung paano ito nakatakas. Matapos gawin ang pagpatay, naglakad si Jacob patungo sa kanyang sasakyan na nakaparada sa isang kalye at nagmaneho patungong Florida. Habang nilalakbay niya ang lugar patungo sa Florida, itinapon ni Jacob ang baril at ilang gamit na ginamit niya sa paggawa ng krimen sa isang dumpster sa labas ng isang restaurant, na kung saan ang lahat ng yon ay na-recover ng mga pulis at isinailalim ito sa mga pagsusuri. At ang baril naman ay tumugma sa mga shell casing na nakuha sa bahay ng pamilyang Kramer. Matapos ang salaysay ni Jacob, si Johnny ay inaresto at pansamantalang ikinulong katabi ng kulungan ni Jacob. Bagaman tumanggi magsalita si Johnny sa mga pulis, ang hindi niya alam, ang pulisya ay naglagay ng isang recorder sa kanilang selda. Kaya naman nai-record ang kanyang pananakot kay Jacob at ang ilang mga impormasyon na maiuugnay sa pagkakasangkot niya sa pagpatay sa pamilyang Kramer. Dahil sa mga ebidensyang tala ng telepono, pahayag ni Jacob at ang record sa selda, noong March 6, 2011, formal na kinasuhan si Johnny ng murder. Noong 2013, nilitis sina Johnny at Jacob kasabay ng pag-amin ni Jacob sa pagpatay at ang pagpapatotoo nito laban kay Johnny. Si Jacob ay sinentensyahan ng 75 taong pagkakakulong sa bilangguan. Habang si Johnny naman ay napatunayang nagkasala ng pagpatay sa tatlong miyembro ng pamilyang Kramer. Kaya siya ay hinatulan ng habang buhay na pagkakakulong sa bilangguan.
Bago po matapos ang video, nais ko pong batiin sina Neil Cafe from Balete, Batangas, Sheila Venus Corpus from Singapore kasama ang kanyang mga apo sa Pilipinas na sina Juan Carlos Uno de la Rea at Sabrina Elise Sabi de la Rea, Almira Adora, Lizelle Lotarino from Riyadh, Saudi Arabia, Marilyn Idanan, Laila Fanda from Kuwait at ang kanyang anak na si Rain, Mary Ann Ortiz and her one and only son, Frederick Ortiz from Lipa City, Batangas, at Doris Bugtak, Torres Bustria from Jensen. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong pangalan at kung nais niyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol sa pamilyang Kramer. Ako po si G. Maraming salamat.